Hello mga mare, ito na naman nga ang ganap sa tindahan namin ngayong araw at ito nga bubunutin ko na nga mamaya yung mga parapol ng inyong tindera at ayan, good luck na nga lang po sa lahat ng mga mananalo dito. At dito nga mga mare ko, bawat bili nga nila ng worth two hundred pesos, eh meron nga silang isang free raffle entry. Dito nga sa parapol natin mga mare ko, abay napakarami talagang pangalan ang mabubunot. Kahit doble-doble nga yung pangalan nila, abay pwedeng pwede yan. Bumunot nga ako dito ng twenty winners ng worth one hundred pesos na grocery items. Bubunot din ako ng fifteen winners worth of one hundred fifty grocery items at ten winners naman mga mare ko para sa ating fifty pesos na GCash. At dito nga rin mga mare ko, bubunot nga po ako ng limang winners na mananalo po ng spaghetti set. Bubunot din po ako ng sampung winners natin na mananalo naman po ng sixty pesos worth Rebisco products. At yung pinaka grand prize natin, eh five hundred pesos yun mga mare ko. Abay napakalaking tulong din talaga yon sa ating mga tumer na palaging bumibili dito sa aming tindahan. Ayan nga yung mga, ah, pa-eksena ngayon ng inyong tindera. Dati kasi yung mga binibigay namin talaga sa aming mga customer po. Ayan, pasensya na may motor na maingay. So yung dating mga binibigay ko sa aking mga customer, eh lahat talaga ng mga bumibili dito ay eh, binibigyan ko. Pero ngayon nga ganito na yung ginawa namin na, ah, palaro dito sa aming tindahan. So noon yung mga binibigay ko talaga mga kape, mga noodles, tapos ano pa, mga sabon yata yun. So, pero ngayon nga, naiba na yung pinaka pamimigay natin ng giveaway sa ating mga customer. Kaya mamaya, ayan, bubunutin na natin ito at good luck na nga lang po sa lahat ng mga mabubunot ko. At yung mga hindi naman po mabubunot, eh bawi na lang po kayo sa susunod. So ayan.